Dahil may taping kahapon sila Negi at Divine Tetay ay muli nga nilang nakita sa A B S C B N studio ang kanilang kaibigang si Vice. Matagal-tagal din na nawala si Negi dahil sa naging pagtakbo nito sa pagkakagawad sa kanilang lugar, at kanyang pagpunta sa Dubai. Hindi naman nabigo si Negi dahil nagwagi din ito sa pagkakagawad.
Hey guys, hello. Hi, hello, Meme. Ako, Meme. Naka-video. Hello, ayan, ganyan. Kamusta ka na?
Matapos din ang showtime ay marami ang kinilig sa mga larawan ng Vice ayon at sa kanilang palitan ng mga komento. Samantala, reunited naman kahapon sila Ma'am Vilma Santos, Maricel Soriano at Mister Roderick Paulate. Puspusan na rin sa pagpo-promote si Ma'am Maricel ng kanilang upcoming movie na In His Mother's Eyes. Nagkita din at talagang namiss din ni Ma'am Vilma Santos si Vice. Ito naman ang ilang naganap sa dressing room sa pagbisita nila Ma'am Vilma Santos.
Pag, pag medyo maliliit, magagaling talaga. Pag maliliit, magagaling talaga. Pinuri akong babae, nagsisisi ako. Ako. Mi- Media con natin, pero siya ang ma- makikita mo kay Lhar Santiago.
Usapan.
Bakit ba napuri-puri ko pa yung babae?
Nino!
Bakit? Bakit pa napuri ko siya?
I love you! I love you!
Tinanong kasi ako sa media con.
I love you! I miss you!
Ay, nako.
I love you!
Parang ginawa, parang ginawa akong multo. Pinuri kita kagabi.
Pinuri ba niya ako kagabi?
Sa media con sa kay Lar.
Ano sabi mo?
Sinabi ko.